Bisita tayo, sikat na rapper, galing pang Maynila. FLOW D, pasok!
Di ka na lang nabayag, sige palag to, baka di kayo na-inform. Na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na dati niyong inignore. Bilang patunay na di kayo bagay ihanay sa dati niyong inismall. Ngayon sa lakas kapag bumandol, yanigan Japan panagpalindol. Haya.
Ipagluluto kita ng nakakaibang lasa para sa iyo, para sa ating mga kagutom. Oh yeah, yeah. Magandang hapon sa inyo mga kagutom. Happy Valentine's sa inyo ngayong hapon mga kagutom. Baka ulit tayo, pero may balat. Unahin ko naman dito. Luya. Bawang. Maraming sibuyas. Ito na po yung ating karne, balat at saka laman. Pisngi at saka balat po ito. Maskara ba? Maskara. Lagyan po muna natin ng pampalasa. So, naigisa na po natin ng mabuti mga kagutom. Maglalagay na po tayo ng tubig. Pampalambot na rin po ito. Ito na po, oh. Malambot na yung karne natin. Yan. Ilagalagay ko lang po yung ating patatas. Sa patatas naman. Pwede na. Green peas. Bell pepper single bell. Yan mga kagutom, special yung araw natin ngayon kasi may bisita tayo, sikat na rapper, galing pang Maynila. FLOW D, pasok!
Di ka na lang nabayag, sige palag to, baka di kayo na-inform. Na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na dati niyong inignore. Bilang patunay na di kayo bagay ihanay sa dati niyong inismall. Ngayon sa lakas kapag bumandol, yanigan Japan panagpalindol.
Mga kagutom, ito na, titikman na natin, pero yan, ang tikim yan. FLOW D, tikman mo naman yung luto natin.
Ang sarap naman ng luto mo, pate. Bakit gano'n kagagaling magluto? Napakasarap, sulit na sulit.
Yan mga kagutom, naiilang ako kasama ko yung pinakasikat na rapper dito. FLOW D on the floor. <laughs> Nahihiya ako. Eh, kapugi pa naman yung kasama ko. Parang bibigay ako ah. Pero bago yan, Sir FLOW D, dadasal muna tayo bago tayo kumain sa mga Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ama na sa langit, nagpapasalamat kami sa grasya at sa biyaya ng pinagloob at itong pagkain bigay sa amin sa araw sa aming buhay. Gabayan niyo kami, gabayan mga viewers, bigyan sila ng makain, pangailangan, kalusugan, at kaligtasan nila sa araw ng pamumuhay at ilayo din sa masama. Kailangan po, Ama. Amen. Sir FLOW D, three thirty na! Kagutom T V.
Tagal na.
Bakbaka na.
Baka na.
Ah, doon ka lang muna. One bulldozer.
One bulldozer for me.
Alright, coming up. Pwede na. Ayan, sa shoutout lang muna tayo. Oh, Sir FLOW D, baka may shoutout ka dyan sa ating mga viewers dyan.
Ah, shout out nga pala kay Sir Arik, kay Mott na nakakapanalo ng P S P Matira Mayaman, kay Skasta Clee sa tropa ko, shout out sa iyo bro.
Yun. Yun!
S- sila Sir Ronnie, shout out. Lonnie, shout out.
Siyempre, shoutout din natin yung ating mga kagutom. Mikasan, Mary Jean, Gana Vlog from Switzerland, Andrian Samilano, Daniel Guerrero, Neveria Ozo Levila de Leon, Ruel Relacio, Genius Gomez, Cyrus Gomez, sorry po, Earl Hardricks, Canti from Ka Kaayunan, Sherwin Simara from Athens, ano ba, ano sa Athens?
Atins.
Athens Grace, Dewey Nava, Ricardo Flores.
Bis.
Yan po, shoutout po sa inyo mga kagutom. Tara na! Kainan na! Huwag lang tayo abutan ng ulan na naman. Nako.
Ang sarap ng nain mo ah.
Siyempre, inaamoy ko talaga yung...
Swak.
Uy, ready? Bomba! Ganyan mga maluto ni Sir FLOW D, nakasimple lang.
Um, sarap ng swak na swak.
Kailangan sundin lang ninyo ang paglalagay namin dito. Nahawa tuloy ako.
Pag-rap.
<laughs> Gwapo? Lagyan mo sarsa para suwabe-suwabe yung kain mo. Huwag ka mahiya.
Hmm, pala. Nagpapa-shoutout na pala, kalimutan ko.
Sige.
Conversion Fam.
Yun, shout out po.
Shoutout sa inyo. Tsaka kay ano, Syra Antoy, nanonood. Shoutout sa iyo, Syra.
Mm. Sama-sama sa mga bago natin subscriber dyan.
Yeah.
Shout out kay Abra. Sa Enigman. Kanino pa ba? <laughs> Lahat ng rapper. <laughs> Andrew eh. Idol mo si Andrew eh.
Andrew, Sir Andrew. Sir Andrew, shoutout.
Yun.
Sa lahat ng mga hip-hop M C, shoutout.
Rapper. Mm. Sana nanonood sila, no?
Mm, nice lang.
At mag-comment lang dito. Sa mga rapper na mga kagutom dyan. Shout out. One more rice?
Yes, yeah.
Yeah.
Yes, please.
Okay, no problems. That's enough or one more?
Norma. Thank you.
Mm-hmm. You eat a plenty of, you know, marami tayo dyan. Ito na naman tayo mga kagutom. Umiiba na naman ang panahon. Ang sama na naman ng panahon. Baka tayo magkasakit nito pag umulan na naman. Oh my God.
Bubuhuas na naman yung ulan, ah.
Oh.
Sa mga panahon.
Wala ba kayong showdown ngayon?
Wala pa naman sa ngayon.
Wala pa?
Wala pa.
Alright.
Medyo pahinga, mo, pahinga muna tayo.
Pahinga muna. Shout out pala sa mga Riwa family.
Yeah. Iwa kami.
Idol yun, no? Shout out sa inyo. Doon kami galing kagabi. Nagdispedida kami.
Maraming salamat sa
Oh.
pag-imbita kagabi.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you so much, sir.
Especially kay ano, Troy, Iwa, mag, mag-iingat ka.
Troy and Troy, Riwa. Shout out. Yan, palagi.
Ingat ka sa flight mo.
Sa flight mo. Mamiss ka ng mga grupo.
Mm. Mm.
Tropa.
Solid din yung kagabi, no?
Mm.
Talagang inig, inasikaso tayo ng mabuti.
Siyempre, ganyan naman talaga. Basta bisita, kahit sino naman, kahit, kahit pumunta sa iyong bahay, siyempre, na ano mo talaga yung, yung bisita natin.
Mm. Mm. Thank you, thank you. Inasikaso talaga. Ganyan tayo yung ugaling Pinoy natin eh. Ganda ng mga ugaling Pinoy.
Mm.
Mapagmahal sa bisita.
Yes. Hospitality.
Yeah.
At saka, um, ano tayo eh. Ayaw natin mapapahiya tayo sa ating bisita.
Matulog. Yes.
Ganyan tayo ka, ano. Kahit ibang lahi. Pag nag-welcome dito.
Mm. Pag pumupunta, yes.
Mm-hmm.
Welcome na welcome talaga.
Oo. Kumain ka, boy. Huwag kang mahiya. Huwag kang malungkot. Dami nating ulam. Di pa mauubos. Sumusobra na. Alright.
Dami kasi niluto.
Napapalap tuloy ako dito. <laughs>
Hindi, may nagkakanin siya.
Kanin pa, kanin pa daw.
Yes.
Nanahimik lang, pero yung kanin pa, kanin pa.
Kanin pa tayo kasi
Grabe to.
swak na swak yung, swak na swak yung luto ni Migimat natin.
Mm. Na, siyempre. Pinaghandaan ko talaga ito kasi darating ka, boy.
Yun, thank you.
Sabaw. Maganda yung salsa.
Mm.
Hindi ko nalagyan ng pangpalapot kasi yung sa sabaw pa lang. Yung sa skin pa lang ito.
Oo, mukhang malapot na.
Lumalapot na. Mm-hmm. Mm. Tadtad na naman ang ulam, boy.
Mukhang tataba ako dito ah.
Kaya mo pa naman.
Mga alam na kasi ng mga luto, mga swak. Luto mo.
Kasi bastante tayo ngayon sa bastante tayo ngayon kasi sa stock ng baka.
Walang ganado tayo.
Sa susunod, hayaan mo.
Oo. Haya.
Ipagluluto kita ng nakakaibang lasa para sa iyo, para sa ating mga kagutom. Oh yeah, yeah.
Kaya mga kagutom, suportahan nyo. Migimatet.
Siyempre, si kaibigan Flor.
Mm.
Flori. Lodi, Flori.
Yeah.
Narararak na tayo tuloy nito. May iba na mga rapper. Kahit anong batuhan nila ng masasama. Pero yun sa totoo, friend pa rin, ano pa rin sila. Mga sport lang sa kanila.
Mm. Ganyan talaga yung mga,
Natural lang sila magmura. Natural sa kanila mag-insulto-insulto.
yes.
Bawal. Ganyan mga ano rap, di ba?
Yun yan. Mm, mga flip top. Ganyan talaga yung mga hip hop.
Na, na ano yung flip top, no?
Ganyan talaga yung mga hip hop, mga ano, respetado.
Mm-hmm.
Mm.
Kaya pa? Siya na lang ako.
Yan na.
Ikaw?
Sige, konti lang.
Kunti lang.
Mm.
Kunti lang yan.
Yan. Tapos na yan.
Mm.
Tataba ka talaga dito, boy, pag dito ka palagi. Busog na nga rin ako. Dami pala.
Dami, dami luto mo eh.
Mm.
Kala ko nga lang konti eh.
Akala mo lang yon, boy. Akala mo lang wala.
Ay, paparap ka na lagi ah.
Akala mo lang wala, pero meron, meron, meron.
Uy, iba na ata yun ah.
<laughs> Pelikula yun.
Napanood, napanood ka ata yun ah.
Oo, Vilma Santos yun, tsaka si, ano, kilala yung bata.
Hmm. Ano yung bata-bata? Ganon? Hindi.
Sa bata, paano ka ginawa?
Yan.
Namula ka sa tiyan ng nanay mo. Lumabas ka rin sa mundong ito. Oh, yeah, yeah. Nakakatuwang kasama ko. Gusto ko ito. Iba naman takala si yung yung kumakain ka na may kasama ka kaysa nag-iisa.
Kasama. Hmm.
Mapapagana ka rin ng kain.
Kwentuhan, masarap kwentuhan.
Yun.
Hmm.
Kagaya ko. Gaya nito. Comment dyan sa ating mga kagutom. Lore and the floor. Lore and the kagutom. Alright. Hmm, tuwak na ako.
Paknan ako.
Dami ng luto namin. Kunti na lang sana kaso busog na rin tayo.
Swak na, swak na.
Oo.
Tapos na.
No. Wala ka nang sasalat, yun na lang.
Ayun yan. Ayos, okay na, okay na.
At siyempre, maraming maraming salamat po sa inyo mga kagutom. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa Kagutom T V, mag-subscribe na para palagi kayong update sa upload natin. Abang-abang din kayo sa susunod nating mga upload. God bless po sa inyo mga kagutom. And happy Valentine's Day.
Valentine's.
Ganyan nga. You.
Yeah, good na.
<laughs> Yan na. Water alkaline. Thank you mga kagutom. Maraming maraming salamat po.